Hello, good morning. Kapag may Pi Network Apps kayo at nagkaroon ng icon, pipindutin rin nyo po ito. Yan po ang lalabas. Then, pindutin nyo yung tatlong lines na po yan, upper left. Yan, makikita nyo po yan. Yan po yan. Huwag po kayo matakot na pindutin naman na yan para matuto po kayo. So, pindutin nyo po yung five apps. Ito, sasagutin niyo po yan, Fever IQ. After sagutin niyo ang Fever IQ, sagutin niyo din po yung Apply for KYC. Then, go back. Ito pong kulay green, pinutin niyo po yan. Nakikita po niyo yung numero sa taas. Yan po yung ibon. After 24 hours, pipindutin niyo po yung kulay green at nakalagay doon, Tap My dismiss. Yan po yung punit rin. Mag-invite kayo para tumaas po yung rate nyo per hour. Yan lang po. Happy mining po sa lahat.